Hello, good morning po. Magandang umaga sa inyo lahat. Ngayon po ituturo ko sa inyo ang basic na paggamot ng mga pusa. Ito po katulad ni Mingming, ni Choco, may ubo at sipon. Natuturo po sa inyo ang herbal na ordinary paggamot. Ayan. Ito po si Choco at si Mingming. Parehas po sila may ubo. Tuturo po sa inyo ang simpleng paggamot ng organic. Ayan. Tuturo ko sa inyo gaya ng ito, first, dahon ng oregano at dahon ng malunggay. Yan. Simple lang po ang ating gagawin. Yan. I pipirisin po natin kung wala tayong pang blender. Ayan. Pipirisin lang po natin ng pipirisin. Hanggang sa ayan po, medyo durog na po. Kumakatas na to. Kakatasin po lang natin. Ayan, oh. Kitang-kita nyo naman. Makatas na. Kunin po natin katas niyan. Ayan.
Wait lang.
Ayan po. Ibubukod na po natin ang pinagsapalan. Ayan. Kailangan po malinis ang ating kakanan ng pusa. Ito po si binili namin kakanan ng pusa, patok ang puto ng manok. Ayan. Ayan na po yung katas niya. Ngayon po, lalagyan natin ng cat food para ma-sipsip nila yung dahon ng malung, katas ng dahon ng malunggay at oregano. Ayan. Ayan. Ayan po. Haluin lang po natin para kumapit yung katas ng oregano at malunggay. Ayan po. Ayan po. Nilagay. Ayan lang po natin ma-absorb ng pagkain ng cat, ng pusa yung kinatas natin na malunggay at oregano. Ayan. Kakainin po nila yan dahil sa ayan. Ayan, dahil sa cat food nila, na-absorb nila. Hindi naman maselan yung mga pusa ko. Ayan o, ganadong ganado pa sila. Ayan po, i-update po namin i-update po namin kayo kung wala nang sipon o ubo ang pusa namin. Eh, po, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Ayan po, ganadong ganado sila. Oh. Maraming salamat po, mga kapusa.